Hi guys! For today's video, malakat ta sa ginatubdan sa Barangay Ara-al, La Carlota City, Negros Occidental, Philippines. Kay nanghagad sila kay kuno wala na klase. Sa kainiton subong nga tiyempo, kinahanglan ta magpatugnaw kag magpaliwaliwa para malipatan ta ang problema. Ay, charot ha! Samtang gahulat kami sang bus nga masakyan namon, nagahulat pa kami sang parcel ni Christine. Ay salamat nag-abot man gid kag nakasakay na kami sa bus. From Bago City, parang thirty minutes bago makarating sa La Carlota City. Nan, ara, nakapungko na kami kag wala gid may nakatindog sa amon. Hi Bert! Selfie dyan ay nun. Correct ta. Nan. Tapos ara, mapa-picture kami kuno dyan ay nan. Picture, ching. Ganda ni Angelo, oh, oh sampe, oh. Correct. Samtang kasakay kami sa biyahe, ay ala, nag-video na lang ko dyan ay kalayo-layo pagkaliiyanan. Ang ganda ng view ng sea. Sea view sa, sa Valladolid. Ang ganda talaga dyan. O, diba? Kanami nami, gapadula sang stress kag kakapoy ko ang dagat. Amo man guys, amo man na inyo nga stress reliever. Correct no? Mm, sorry. Nan. Mm, balik sa bus. Kay ka boring, boring. Ay hala. Fast forward. Nan, nakaabot na kami sa La Carlota City kag ginatan-aw namon kung ano ang amon susunod nga plano. Nan, fiesta di sa La Carlota. Happy Pasalamat Festival! Nagplano kami di nga wala kami gali food. Nan, nagkadto kami sa Prince Hypermart sa La Carlota. Hello, shout out sa inyo. Nangita kami sa amon nga makaon mo. Kay para may pagkaon kami eh. And after two minutes, nakaabot kami sa La Carlota Hypermart Prince. Nan. Tanaw si John Bert ay mang ano siya kuno mang grocery nan. Pangaatan nanday ah, nan correct. Nan correct. Nan hello manong kuno. Nan. Nan ubusa day correct. Nan. Nan ara na kami sa counter, mabayad na kami sang amon ginkuha. Ay hala, sige ha ah. Nan fast forward, tapos na kami grocery na nara bitbitan nyo nga duha day. Nan, very good pala sila nan. Pagtapos mabakal kami Chicken Joy, wala kami sudaan. Ay kada suglihan nakasakay na kami sang tricycle going to terminal sang Ceres. Kami ginahulat pa kami sa nga upod namon. Oh, hello guys. Kamusta kamo? Stay tuned lang guys. Ah, gwapa sang mega ko nga John Bert nan. Christine gwapa-gwapa man nun. Dunkin' Donut, La Carlota. Correct.
Nagpagasolina pa si Manong kay basi bala hindi kami kaabot sa amon nga ginakadtuan. Oh, fast forward naman. Oh, di na kami ni Man. Na going na, na ganda ng ano, init oh, na Ceres Terminal, La Carlota. John Bird, ano tabasi mo? Dog natuyo ka na ha? Tulog dyan ay day. Let's go! Eto na nga, pakagto na gid kami sa amon nga destinasyon. Na, na enjoy nyo lang dyan ang view guys, kay wala ta ko ihambal. Nanaog kami sa takladon kay hindi gid kataklad ang tricycle nga sakyan namon. Na lakat-lakat lang dyan ay very real kay lapit naman lang. Nan, kag nakaabot na kami sa gintubdan gid mismo kag nanyaga na kami dyan ay nan enjoy sila oh, nan. Masaka kami tani kag tanaw tani ang spring water galing kay hindi pwede, dapat may entrance fee ka nga thirty pesos kay nagbalik na lang kami kag nanyaga nan. Eat more Zen Zen Bird, eat more nan. Pa-cute naman Christine nan. Hello Sandy. Hello Larka. Nan nyaga kami dyan guys. Ang sudan namon Chicken Joy kag fresca tuna. Pagkatapos panyaga nagkagto na kami sa tourism nan kag naglista-lista kami sa among mga pangalan para makasaka na kami sa among kagtuan amo ang Busay Oro. Na shout out kay Manong tour guide nga crush ni Zen. Hello Simonong Dave. Correct. Let's go na kay gadali na gid kami kay excited na kami kay kainit-init. Na nagsugod na kami pamalakaton pakagto sa Busay Oro nan. Lakat-lakat naman kami, hiking naman, da sobra gid kuno kalayo, di nag-enjoy-enjoy namon, istorya-istorya, video-video. Nan halong kita guys, halong kita nan. Samtang ako yung ka-video ya, ay ato na ya si Zen, nag-una na kay gina-istorya ya balay ang tour guide nan. Hello Zen, correct, correct nan. Enjoy ang moment day, apati ka na sila yun day nan. Una-una ka mo day nan. Very good, no. I-fast forward ni guys para dasig ta makaabot sa aton na kagtuan ah.
Ay, kakapoy, kasakit sang tuhod ko. Layo pa ni. Ay, hala. Pero kaya ni ah. Para lang makalabot to anan. Buligi sa Janetin na. Chanbert, okay ka lang. Do kakiang-kiang ka man tay. Kay Rebels, ah, sige na, enjoy na sa paglakaton. Fast forward taliwat para makalabot na ta dayon ah. Sa amon nga malayo nga panglakaton, nakita na gid namon ang Oro Falls. Na ay nagid manaog na lang kami kag ara na nakaabot na gid kami, makapaligo na gid kami sa amon nga paliguan. Kag halong gid kamo guys sa pagpanaog ha, grabe budlay gid siya manaog di amo na may mga kalak ni ho, kaptan nyo gid mayo kay para hindi ka mo masandad kag ma-fall sa iban. Ay guys, sorry, sala, mahulog gali I mean. Kanami nami gid bala sang tubig kag katugnaw tugnaw gid sang tubig diri sa Guintubdan ya, grabe. Da ma-freeze ka gid siya daw ang tubig halin gid siya sa freezer, daw ice water gid siya as in guys. Na dalian nyo da kay maligo na tayo guys, dali na.
Beautiful ba lang Busay de Oro? Picture.
After one hour, wala na ako nag-video sa magpaligo kay kanami gid sang tubig kay tugnaw nan. Ma-shot naman kami kuno guys. Nan tapos na kami paligo mo nan. Hello. Shot guys. Mm. Na naga-ready na kami sa amon nga shaton. Duwa man lang kalungnik nga light anan. Correct kaon sa sang sandia. Di sandi nga namit namit correct.
Correct bala kay Tintin, grabe na, grabe baso ay do kabo. Charot. Next shot. Mm, correct. Si Angelo nga mga tagay master mo. Mm. Shout out na sa duwa una. Correct. Hello sampi na. Hi, John Bert. Ay, papuli na kami na guys. Way ko ka video ang pagsakay namon sa tricycle. Kami una, gindulong sa dalom kay perte kadulhugon kami nga lima. Di gin video ko dyan ay kami nga lima ay nga samtang gahulat pa sa ila na so sa sa Christine hubog na muna. Si Zeno, ay kaya pa Zen, kaya pa na correct. Sa out guys, enjoy. Chiking, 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 chiking. Correct, correct, correct. Na nagubaan ang amon nga tricycle. Ay nagid ko ka video ya guys. Kapoy, kapoy gid siya. Na nagubaan kami da guys. So nagnaog kami dyan sa tricycle kag ginpatakilid para mag-andar kuno liwat. Na sige guys, stay tuned. Bye. Kay makuli na kami na guys. Salamat kag enjoy everyone.